Magandang araw po sa ating lahat. So ngayong araw nga po palang ito ay naisipan namin magmukbang nitong aking mga friends. At hindi ko naman nakalain na on time itong sila. Ganayon talaga pag mga single, mabilis kumilos at walang mga hasi sa buhay. Charis. Abay sinundo ako dito sa Infanta ay sobrang aga kaya dire-diretso na ako. Sila daw ay nakapamalengke na ng aming imumukbang. Ay ang ambag ko laang sa kanila ay ang ganda ko, charis. Doon nga po pala kami magstay sa aming kaibigan na isa at doon kami, din kami mag-sleep over daw. Ay sabi ko naulaga na naman ako at hindi ko nakita sa G C yung chat nila man din. Ay buti na laang nga at nakaka- nabitbit ko yung aking mga extra na damit kaya okay laang. Tapos ay pagdating doon ay syempre hindi lang dapat ganda ang aking iaambag at tutulong ka din. Sila na nga na malengke eh alangan naman ako'y nakatulalay laang, di ba ga?
Ikaw na mag-arrange at maganda ka mag-arrange.
Kaya akin ang inumpisa ang magtalop nitong mga prutas ah. Napansin ko lang na napakadami nilang pinamili at parang ito'y pang isang barangay ang kakain. At dahil mga gutom na nga kami ay ang una naming niluto ay sinigang na hipon. Ako na rin ang nag-prepare ng mga ingredients at mga gulay. At habang ako'y naggagayat ay ako'y ginugutom na agad at nai-excite sa aming mukbang. Buti na nga lang ay may mayayaman akong friends kaya ako'y nakakapagmukbang. Kaya siguro ayaw ng mga ito lumabas sa aking video ay baka mautangan. <laughs> Charis lang, hindi po, hindi po. Sila po ay mga simpleng mamamayan kagaya ko. So this is my first time nga po pala na sumama sa kanila at sa totoo lang, sila naman talagang tatlo ang, maka- ang magkakaibigan. Ako'y bagong import laang nila. At nalaman nilang ako'y single din, eh for the go. <laughs> So sa mga single dyan, nagre-recruit pa po kami, <laughs> charis lang. So ayoko na nga magsalita ng marami at baka ako'y makagalitan ng aking mga friends. Sabi ko sa kanila na pasensya na, kailangan ko talagang mag-video at kumuha kayo ng kaibigan na kagaya ko na vloggerist. <laughs> Wow, vloggerist.
Ulit-ulit ng picture.
So ayun lang, sorry na po agad sa mga tinakam dyan. At ito po, ah, walang halong biro. Ah, masarap po talaga ang luto kaya sabi ko sa aming apat, Yung, siya yung pwede nang mag-asawa sa amin, charis. And that's it for today's chika. Salamat po sa inyong panonood. Happy nine K followers po from the bottom of my heart. Maraming salamat lalo na sa mga sumuport, sumusuporta sa akin since day one. Thank you! Kamsahamnida! Saranghamida! Charis. So ayun lang, lagi po natin tatandaan, simplihan lang po natin ang ating buhay para mas maging masaya at mas payapa. See you on my next vlog. Bye!